Paano kung ang isang babaeng maraming pangarap ay biglaang mabuntis? Susundan natin dito si Sunshine, isang teenager na pangarap ngang maging isang magaling at sikat na gymnast. Ayun nga lang, malalagay nga sa alanganin yung mga pangarap niya nang malaman nga niyang buntis pala siya. Sa mga susunod na araw, ito na nga yung gugulo sa isip at buhay nga ni Sunshine kung saan pag-iisipan nga niyang mabuti kung ano nga ba yung pipiliin niya, ang maging nanay ba sa anak niya, or ang mga pangarap niya. Title ng movie, Sunshine. Panoorin lang natin saglit yung isa sa mga scene sa may movie kung saan sinabi nga ni Sunshine doon sa boyfriend niya na buntis nga siya.
Yun? No, babe, wala yun. He's just a friend. Okay?
Bigyan. Buntis.
What?
Buntis ako. Buntis ako.
Yeah, I heard you. Fuck. How are you sure that's mine? Huh?
Ka ba yun talaga yung sasagot mo sa akin?
Anong plano mo?
Ano plano mo natin? Binuntis mo ako.
Calm down.
Ikaw yung
Calm down! Alam mo yung gagawin, di ba?
Ano?
Alam mo yung gagawin. Huwag mo na ako damay dyan. Okay?
Gago! Huy! Oh, wala kang kwenta!
What I love from this short clip is that alam mo na kung saan papunta yung story, but not in a spoiler way, but more on, you know na kung ano yung aabangan mo nga dito. Anong mangyayari doon sa baby? Is there a chance na aakuin nga ng tatay yung anak nila? And ano nga yung magiging epekto nitong sitwasyon na to kay Sunshine na bata pa nga and marami pa ngang pangarap? What makes me interested pa sa story na to based on the synopsis alone is that it tackles a really important topic nga, lalo na sa mga kabataang kababaihan and kalalakihan dito nga sa Pilipinas. Very unfortunate lalo na nga doon sa mga baby and syempre doon sa mga magulang nila na hindi pa nga ready. Pero ayun nga, hindi lang ito nangyayari sa mga movies eh, kundi sa reality din ng mga kabataan sa panahon natin ngayon. So ayun, again, ang title nito ay Sunshine, and kung gusto nyo itong mapanood, abangan nyo rito sa mga sinehan starting July 23.